Panibagong araw, welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na habang buhay siya na maging iyo ng buong buo? At habang buhay ay magsasama at magmamahalan kayong dalawa? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang. At itong ritual ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, titigan mo ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ito sa larawan niya. Ako at ako lamang ang mamahalin mo at ikaw ay maging akin lamang habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At kung kayo ay makasama sa isang bahay o di kaya nakikita kayo minsan, ay ibulong mo mismo ito sa kanya. Hawakan mo lamang siya. Kahit saang banda ng katawan niya ay pwede mo itong i-touch o pwede mong hawakan at saka mo ibulong ang spell. Pwede mo ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito na ikaw lamang ang nakakaalam at dapat hindi siya nakakahalata na may ginagawa ka sa kanya. At syempre kung malayo kayo sa isa't isa at L D R kayong dalawa, ay gawin mo lamang ito sa larawan niya dyan sa cellphone mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. Isang beses sa isang araw ay pwedeng pwede na po yan. At kung minsan lang kayo nagkikita ng partner mo at hindi mo ito magawa personal sa kanya, ay pwede mo ito gawin kung meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.